Hello mga kaibigan dyan! Hello, kamusta kayo dyan? Ito nga po si AC, aka Ate Charon, para sa aking room tour! Masyadong galak, nakakaloka. Okay, so ayan, hello, kamusta kayo dyan? Ito nga po si Ate Charon. Talaga nga namang nilike nyo dahil sinabi ko sa inyo, diba, pag nilike nyo yung video ko na ang arte ng ko, <laughs> pag nilike nyo yung video ko, pag nilike nyo yung video ko, yung last video ko, yung Ask AC, sabi ko gagawin ko yung room tour. So ngayon, gagawin ko na talaga siya kasi I just love white. <laughs> Hindi, talagang OC ako sa mga gamit ko. Sobrang ma-organize talaga ako. Ayoko ng kalat, ayoko ng dumi, ayoko ng putek. Nakaayos talaga ang lahat ng gamit ko. Bale, ang theme ko pala, minimalism and balance. Kaya lahat ng mga gamit dito, wala yung nakabako-bako, walang, as in, kung vertical, vertical. Kung horizontal, horizontal. Pak! Ganon! Yun na talaga yon. Ba't ang ingay ko? So ngayon, ito na ang aking kwarto. Simulan natin sa labas ba? Yan, akyat tayo. Ganyan. Pak! Ito yung shoes ko. Ayan. Tsaka yung vacuum. Kasi palagi ako nagva-vacuum. Sobrang OC nga kasi. Tas yan, doormat. Sobrang maliit lang yung kwarto ko. Kaya talagang minaximize ko lahat ng space. Sana may mga maipakita akong tips para sa mga small spaces. Ako ang nag-design, ako ang nag-draw, ako talaga lahat ng gumawa nito talaga. And white and silver yung theme. Pero mostly white. Okay. Enter the dragon. Pak! O, pak! Ganon. Pagpasok ng room ko, ito yung una talaga makikita. Ayan. Ito ang aking bed. And I make it a point na balanced siya by making... So, ito lang talaga yung nakagulo eh, no? Kasi may poste siya dyan. Dyan yung poste ng bahay. So, hindi siya pwedeng tanggalin kasi baka magiba yung bahay namin. Hello. So, yun lang talaga yung nakagulo. Pero, other than that, sobrang balanced siya, diba? Ito lang din, nakagulo siya. So, baba natin ng konti. Yan, balance na siya. <laughs> Yan, sobrang basic. So, yan, nag-storage lahat yan. Pero, syempre, bilang gusto kong katabi yung cellphone ko, pinabutasan ko yung side. Ayan. So, andyan yung laptop. And, ah! Basa pa siya! Basa pa yung pintura. Okay. Ay, hindi naman ako winarningan. Okay. So, ayan siya. Okay, going back to the black laptop. Black siya kasi sobrang fan ako ni Kim Kardashian and ni Kylie Jenner and basically lahat ng mga Kardashian. So, nakita ko yung mga ano pala, lahat ng mga gamit nila black. So, pati iPhone ko black. Ito black. As in, sobra, ayan o, black siya. Tapos, Basta love na love ko sila. And okay, dito naman, syempre yan yung clock ko. Gusto ko mukhang ano, alam niyo yun, yung mukhang classy, ganyan, pak! O, diba? Mukha naman siyang classy in fairness. And kung gusto niyo makilala si Little Bear, ang pangalan niya, Muffin! This is Muffin! And syempre, dito naman, picture ng mommy ko and mga Bible and mga rosary ko and eto, Clinique Happy. Although, ano lang yan, <laughs> replica lang yan kasi gusto ko yung amoy niya and gusto ko siyang ini-spray sa mga unan ko para amoy lalaki. Masarap i-hug. O aminin nyo na yan. Lahat tayo may tinatagong kalandian. At syempre, ay so, oh my gosh. Bali ilang beses ako mapipinturahan dito sa video na to. Nakakairita. Ito ang aking remote para sa aking TV. And alarm clock. Actually, marami akong alarm clock. Isa, tapos yung dalawang phone. Tapos isa doon para tatayo ako pagpapatayin ko. So, medyo magigising na rin in the process. So, yan, pabango. Yan talaga ang mga signature scent ko. Pero ito talaga yung pinaka mas madalas kong ginagamit, ang Clinique Happy for Men. Hi, kita nyo ba ako? Hello, pabebe wave. And ito naman yung second best ko, which is yung Lacoste. I don't know, kasi binigay lang to sa akin. Ang liit-liit nga. Sana nilabus-lubos to, diba? Ito naman, binigay sa akin to ni Ate Joji. Thank you so much, Ate Joji. Galing pa to America. Shala! Ganon! Pak! Ito, bigay sa akin ng cousin ko. Ito, gusto ko siya kasi ito rin yung pabango ni Erich Gonzales. Kaya, yan din yung ito, mas madalas ko siyang ginagamit before. Pero nga hindi ko na masyadong ginagamit. Ito naman, bigay ng friend ng mommy ko. Yan, mabango rin yan, actually. Pero, sobrang girly na ng amoy niya. So, hindi ko na siya masyadong ginagamit. More on, pag yung mga pabangong ayoko, ini-spray ko na lang sa kwarto kasi kesa naman baka masayang lang. Kasi nag-expire din naman ang mga pabango. Ito naman, mga relo. Siyempre, ako talaga hindi ako lumalabas ng bahay nang walang relo. Bale, ito, bigay ni Mami. Thank you, Mami Michael Kors. Pero lahat yan fake na. <laughs> Ito lang talaga yung original. Lahat yan fake. Nasa nagdadala lang naman yan, di ba? Hashtag nasa nagdadala lang naman yan. Ito, glasses. Actually, yun talaga, ayun o, yung nandoon sa bedside ko. Yun talaga yung pinaka ginagamit ko. Pero ito yung mga extra ko. Yun. Tapos, ito, dumbbells. Kasi syempre, ako mahilig ako mag-workout sa gabi kasi, ewan ko, bakit ang hilig ko sa gabi mag-workout? Parang baliw, di ba? Nocturnal.
Ito naman, basurahan. Baka interesado kayo doon sa kalat ko, diba? At ito naman ang aking study table. Actually, wala talaga yan dyan. Kalat lang yan. Okay, so dyan ka muna para mukhang maganda yung room ko, ganyan. Okay, simulan natin dito sa taas. Ito naman yung mga, kasi sobrang collector ako ng Apple. Lahat, everything Apple. Sobrang lahat, bibilin ko yan. Pag-iipunan ko yan. <sighs> Kaya nagkino-collect din yung mga box. Kasi syempre, ang mahal din ng cost ng mga box, di ba? Kaya sobrang kino-collect ko siya. And ito naman ang aking mga books and notebooks and books. Ayan. And now, ito na ang aking makeup table. At syempre, simulan muna natin dito sa taas. Syempre, may crucifix dyan. At syempre, ito ako mismo ang gumawa niyan sa Japan. Pinagawa sa amin sa school namin sa Japan. So, until now, it's still here. I think mag 2 years old na siya. It means dream in Japanese or in kanji. In Chinese characters. Ganyan. Pak! And syempre, ito, mga canvas. Ito, picture ko. Ito, si mommy. And syempre, ako ulit. I love myself. Ito, mga Instax ko. So, mga memorable na mga moments in my life. Ayan, memorable yan. <laughs> Memorable na yun sa ganun. Wala, gusto ko lang artsy, ganyan. So, ayan. Ito, halatang halata lang na uhaw na uhaw ako kay David Beckham. Okay, so yan. Ito ang aking speakers. And, ito yung mga, nagko-collect din ako ng mga box ng Mac. Sobrang, sobrang ano ko, hoarder ako ng mga kung ano-anong gamit. Pero, I make sure na nakaayos siya ng maayos. So, umupo na ako dito sa makeup table ko kasi feeling ko magtatagal talaga tayo dito. Ayan, ito ang aking makeup table. Hi there! Ayan. So, ito pinagawa ko din yan. Itong mga lights. Pero ako yung nagtimpla ng lights. So, maganda yung tama ng lights. Diba may mga, diba, nakaka-diva, diba? Ito talaga yung mga ginagamit ko na everyday. Kasi sobrang dami pa dito actually. Ayan. Pati wallet nandyan. Ayan, pati toothbrush nandyan. Ayan. So, sobrang madami pa. Pero ito talaga yung pinaka-everyday kong ginagamit. Ayan. MAC Studio Fix para iwas oiliness, diba? Pak! Nakakaganda yung lighting. Nakakaloka. And ito, mga bronzer ko, mga favorite kong pang-contour. Ito sa nose, ito sa face. Tapos ito, mga lip colors and mga lip balm, mga foundation ko. Ayan, ito, CoverGirl MAC. Ito ano lang to, primer. Revlon, CoverGirl. Yan. Tapos, mga lip liner, tsaka Tawag dito, eyeliner. Ito mga lipstick din, yung mga mahahaba na. So, yan. Tapos ito mga brushes, although hindi lang ito yung mga brushes ko, ito lang yung mga go-to kapag kailangan mo ng touch-ups, ganyan, kapag very quick lang. Kasi meron pa ako yung buo talaga, nandito siya. And, pero ito lang, para may mai-display lang din. Hello mirror yan. May mirror din ako dyan para alam ko yung mga angles ko, di ba? So, pag example, nakaganyan ka, kita mo yung side mo dito, mas-shade mo siya ng maayos, di ba? Ito naman mga daily necessities. Ayan, moisturizers, toners, ganyan. So, yan, very organized lahat. Ayoko ng clutter. And dito naman yung mga hair products. Suklay, suklay, plancha, Play-Doh, blower, paba headband, cotton. Diyan din ako naglalagay ng mga stock ko. Ito mga bag. Ano pa ba? Yun lang naman. So yan, feeling ko tapos naman na. I think I've shown everything. Siguro isang 360 na lang. Okay, sige, go. 360! Pak! Ganon! 360. Pak! Ganon! Ayan, feeling ko tapos naman na ang aking duty for this video na ipakita sa inyo ang aking room. And suggest lang kayo kung ano ang gusto nyo makita sa akin next dito sa aking channel. At syempre, ito try kong gawin talaga lahat ng mga yan. Syempre, ito po si AC, aka Ate Charon, signing off. Thank you so much!